Isang guro sa paaralan ang nakarinig ng isang kakaibang ingay at nang sinubukan niyang puntahan kung saan ito nanggagaling, laking gulat niya nang makita ang isang upuan na bigla na lang gumagalaw ng mag-isa. Marami ang nagsasabi na may isang hindi nakikitang nilalang na nagpapagalaw ng upuan na yon. Ano sa tingin niyo? Paranormal ba ang nangyari o may ibang paliwanag dito? I-comment ang inyong opinion sa ibaba. Kuha sa isang bar ang video footage na ito kung saan makikita ang mga ilang gamit na bigla na lamang nahuhulog ng walang dahilan. Maraming tao ang nagtataka kung may kinalaman ba ito sa mga sinasabing multo sa lugar. Maraming tao ang nagsasabi na haunted ang bar na ito, habang ang iba naman ay naniniwala na baka naalog lang ang pinaglalagyan ng mga gamit, kaya nahuhulog ang mga ito. Ano sa tingin nyo? Multo nga ba ang nagpapagalaw sa mga gamit o may iba pang paliwanag? I-comment ang inyong opinion sa ibaba. Sa video na ito, isang lalaki ang nagset ng camera malapit sa kanyang computer upang malaman kung sino-sino ang gumagamit nito. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, nakuhanan ng kamera ang isang pangyayaring labis na ikinagulat ng lalaki. Ang kanyang computer na walang gumagamit ay bigla na lang umandar ng mag-isa, na para bang may hindi nakikitang nilalang na gumagamit nito at nanonood pa ng YouTube.
Sa kabila ng mga kakaibang pangyayaring ito, nananatiling misteryo kung ano talaga ang nangyari sa kanyang kwarto at sa computer na bigla na lamang umandar ng mag-isa. Marami ang nagsasabi na baka may mga naninirahang espiritu sa kanyang paligid, habang ang iba naman ay nagsasabi na baka ito ay isang malfunction ng kanyang kagamitan at sa system ng kanyang computer. Ano sa tingin nyo? Comment down below. Isang lalaki sa India ang nagkabit ng bagong C C T V sa harap ng kanilang bahay. Sa kalagitnaan ng gabi, isang hindi maipaliwanag na pangyayari ang nakunan ng kamera. Isang tila itim na anino ang dumaan na nagbigay ng kaba sa mga nakapanood. Hindi malinaw kung ano ang pinagmulan ng aninong ito, ngunit maraming naniniwala na maaaring may koneksyon ito sa paranormal. Ano kaya ito? Multo o may iba pang paliwanag? Ano sa tingin nyo? I-share ang inyong opinion sa comment section. Sa video na ito nakuha mula sa isang C C T V sa loob ng bahay, isang kakaibang pangyayari ang naganap. May isang imahe na tila misteryosong nilalang ang nakunan ng kamera. Makikita ang isang misteryosong nilalang na napakabilis gumalaw sa video. Marami ang nagsasabi na ito ay espiritu ng isang pusa. Ano sa tingin niyo? Totoo kaya na ito ay espiritu ng pusa o isa lamang itong optical illusion? Comment down below ang inyong opinion. Nakunan ng isang C C T V ang video na ito kung saan makikita ang isang puting imahe na lumitaw sa gilid ng isang sasakyan.
Ayon sa uploader, walang ilaw sa lugar na iyon, kaya laking gulat niya nang makita ang kakaibang imaheng ito. Ano kaya ang paliwanag dito? Espiritu nga ba o simpleng optical illusion? Kayo na bahala humusga. Nakunan naman ng video ang kakaibang imahe na ito sa isang basketball playground. Tila gustong maglaro ng basketball ang multo na ito. Marami ang nagtataka kung ano nga ba ang nilalang na ito, isang multo na mahilig mag-basketball? Ano sa tingin nyo? Comment down below. Kuha sa isang bar ang footage na ito sa kalagitnaan ng gabi, kung saan may kakaibang pangyayari ang naganap. Isang baso ang bigla na lang nahulog ng walang malinaw na dahilan. Maraming tao ang nagsasabi na maaaring may puwersang hindi nakikita sa lugar na ito. Ano sa tingin nyo? Paranormal activity nga ba o simpleng aksidente lamang? Isang lalaki ang nag-e-explore sa isang haunted na lugar na pinaniniwalaang may mga kaluluwa na hindi matahimik. Habang siya ay nag-e-explore, ang kanyang kamera ay nakahuli ng mga nakakatakot na imahe na tila isang nilalang na naglalakad sa daan. Maraming nagsasabi na maaaring ito ay mga espiritu o multo na matagal nang gumagala sa lugar na iyon.
Habang natutulog ang dalawang taong ito, isang nakakapangilabot na pangyayari ang naganap kung saan isang gamit sa kanilang kwarto ang bigla na lamang gumalaw ng mag-isa. Ano sa tingin mo? Multo kaya ito o may iba pang paliwanag? At iyan ang sampung nakakatakot na video na nakunan ng kamera. Kung nagustuhan nyo ang mga ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang video. Salamat sa panonood.